Magandang umaga sa inyo lahat. Ang tatalakayin natin ngayong umaga na ito ay ang pag-unawa sa pagmamahal ng Diyos. Bakit nga ba kailangan nating pag-unawaan ang pagmamahal ng Diyos? Nakapagmamahal tayo sapagkat siya ang unang nagmahal sa atin. Naitatanong mo na ba sa iyong sarili kung bakit kailangan mahalin ang kapwa? Ang pagmamahal na ito ang susi ng pagpapalalim ng tao ng kanyang pagmamahal at pananampalataya sa Diyos. Ikaw, paano mo minamahal ang iyong kapwa? Paano ka nagbibigay ng iyong sarili upang paglingkuran sila? Mga ilang katanungan na maaari mong pagnilayan habang dumaraan ka sa bahagi ng module na ito. May objectives tayo ngayong umaga. Una, napapangatwiran na ang pagmamahal sa Diyos ay pagmamahal sa kapwa. Pangalawa, nakakagawa ng kilos upang mapaunlad ang pagmamahal sa Diyos. Ano ang pag-ibig sa kapwa-tao? Mababanaag sa buhay ng Diyos ang dalisay na pag-ibig niya para sa lahat ng tao. Ibinigay pa niya ang kanyang buhay para sa atin. Pag-ibig sa kapwa-tao ang dalisay na pagmamahal na iyon na taglay ng ating Diyos. Sinabi niya sa atin na mahalin ang isa't isa tulad ng pagmamahal niya sa atin. Tayo ay may dalisay na pag-ibig mula sa puso kapag nagpapakita tayo ng tunay na pagmamalasakit para sa ating mga kapatid. Pag-ibig sa kapwa-tao ang pinakadakila sa lahat ng kabutihan. Maaaring hindi natin kailangan ibigay ang ating buhay tulad ng ginagawa ng Diyos. Ngunit maaari tayong magkaroon ng pag-ibig sa ating kapwa-tao kung gagawin natin siyang sentro ng ating buhay at susundin ang kanyang halimbawa at mga turo. Tulad ng Diyos, maaari din nating pagpalain ang buhay ng ating mga kapatid dito sa mundo. Pwede tayong magsasakripisyo ng ating sarili para sa ating kapwa-tao, pero hindi umabot sa punto na gagayahin natin ang ginawa ng Panginoon na isasakripisyo niya ang kanyang sarili para tayo ay mailigtas sa kasalanan. Bakit pag-ibig sa kapwa-tao ang pinakadakila sa lahat ng kabutihan? Maaring itinuro sa atin ang Diyos na sa pamamagitan ng mga kwento o talinghaga. Itinuro sa atin ng talinghaga ng mabuting Samaritano na dapat tayong magbigay sa mga nangangailangan, sila man ay ating mga kaibigan o hindi. Itinuro ng Diyos na dapat tayong magbigay ng pagkain sa mga nagugutom, kanlungan ng mga walang tirahan, at mga damit sa mahihirap. Kapag ginalaw natin ang mga may sakit at ang nasa mga bilangguan, parang ginagawa na rin natin sa Kanya ang mga bagay na ito.
Ang pag-ibig sa kapwa-tao ay nagmula sa puso. Itinuro ni Apostol Pablo na kapag tayo ay may pag-ibig sa kapwa-tao, tayo ay puno ng mabuting damdamin para sa lahat ng tao. Tayo ay mapagpasensya at mabait. Hindi tayo mayabang o palalo, maramot o walang galang. Kapag tayo ay may pag-ibig sa kapwa-tao, hindi natin tinatandaan o kinagagalak ang kasamaang ginagawa ng ibang tao. Ni hindi natin ginagawa ang mabuting bagay dahil lamang sa pakipakinabang na ito. Kasama tayong nagagalak ng mga taong namumuhay sa katotohanan. Kapag tayo ay may pag-ibig sa kapwa-tao, ay matapat, naniniwala tayo sa kakayahan ng ibang tao at mabait tayo sa kanila. Itinuro ng mga banal na kasulatan na ang pag-ibig ay walang kakulangan kailanman. Taglayin ang mabuting katangian ng pag-ibig sa kapwa-tao. Paano natin higit mapaibig ang ating kapwa? Bibigyan ko kayo ng 4 na paraan upang mapahigit nating mapaibig ang ating kapwa. Unang paraan upang mapaibig natin ang ating kapwa. Pag-aralan ang buhay ng Diyos at sundin ang kanyang mga kautusan. Ang pahayag na ito ay nagpapakita ng paniniwala na ang pag-ibig sa kapwa-tao ay may kaugnayan sa ating pananampalataya sa Diyos at pagtupad sa kanyang mga kautusan. At matutuklasan na ang pagpapamahal sa Diyos ay pagpapatupad ng mga pag-ibig o katarungan at kabutihan. Maaari nating masiguro na hindi tayo nakakasakit ng ating kapwa-tao. Pangalawang paraan upang mapaibig natin ang ating kapwa. Kapag hindi tayo nakadarama ng pagmamahal sa kapwa-tao, maaari nating ipagdarasal na magkaroon tayo ng dagdag na pag-ibig sa kapwa-tao. Kailangan din natin gawin ang mga kinakailangang hakbang upang mas lalong maipakita ang pagmamahal sa ating kapwa. Ito ay maaaring sa pamamagitan ng pagiging maunawain, mabait, mapagkukumbaba, at higit sa lahat sa pamamagitan ng pagiging tunay at tapat sa ating mga salita at gawa.
Maaari nating matutuhang mahalin ang pag-ibig ay maunawaan ang tunay na kahalagahan bilang mga anak ng ating Ama sa Langit. Ito ay pangatlong paraan upang mapaibig natin ang ating kapwa. Itinuro ng tagapagsalita na kailangan nating mahalin ang iba tulad ng pagmamahal natin sa ating sarili. Upang mahalin ang ating sarili, kailangan natin igalang at pagtiwalaan ang ating sarili. Ibig sabihin, kailangan tayong maging masunurin sa mga alituntunin ng Ebanghelyo. Ang pang-apat na paraan o panghuling paraan upang mapaibig natin ang ating kapwa-tao. Maiiwasan nating isipin na mas mabuti tayo kaysa sa ibang tao. Mapagpasensyahan natin ang kanilang mga pagkakamali. Sa Aklat ni Mormon, mababasa natin ang tungkol kay Enos, isang binata na nagnais malaman kung mapatawad na ang kanyang mga kasalanan. Sabi niya sa atin, "Ang aking kaluluwa ay nagugutom, at ako'y lumuluhod sa harap ng aking lumikha, at ako ay nagsumamo sa kanya sa maitimtim na pananalangin at hinahangian para sa aking sariling kaluluwa. At sa buong araw ako'y nagsumamo sa kanya. Oo, at nang dumating ang gabi ay inilikas ko ang aking tinig sa kaitaas-taasan, kung kaya't iyon ay nararating sa kalangitan. At doon ay nangungusap ang isang tinig sa akin. Sinabing, Enos, ang iyong mga kasalanan ay pinatawad na, at ikaw ay pagpapalain." Ayon sa Enos verse 1, chapter 4 to 5. Labis na nagpapasalamat si Enos sa pagmamahal at pagpapatawad ng Panginoon kung kaya kusa niyang inuukol ang nilalabi niyang buhay sa pagtulong sa iba na matanggap ang kanyang kaloob. At kung ganon, ang bawat isa sa atin ay inaanyayahan na tularan ang Diyos. Sikapin natin na mahalin ang ating kapwa dahil ito ang palatandaan ng pagmamahal natin sa Diyos na lumikha. At dito nagtatapos ang ating talakayin sa umagang ito. Maraming salamat.